Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observed delicadeza in my whole life. Bilang isang uh, probinsyano na taga Mindanao, Batanggenyong Bisaya, pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan at hindi hindi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo akong number one. Hindi ko sasayangin yon. Tiwalang binigay niyo po sa akin. At uh, serbisyo lang po ako. Yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon. Makatrabaho na tayo at makapagserbisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam niyo, marami pong nabanggit nung uh, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. Daming mga pangalan, di ba? Dami ng mga nakikita, lumalabas sa mga pangalan. Ilan kongresista, ilan mga opisyales, tinutumbok na. Eh, sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sino, sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to, para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan? Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. Please lang, nakikiusap po ako. Let's make those responsible. Let's make them uh, accountable for all this mess. Panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Ang dami na pong na, na-mention. Dami pong na-mention about the Discayas. Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte na merong proyekto doon. Umabot na sa N B I, may proyekto ang Discayas. Eh, yan ang maaring naging negosyo nila, makipag-joint venture, makipag, uh, magpagamit po ng uh, lisensya. Eh, pan- kung may kasalanan, panagutin niyo po. Pan- panagutin niyo. Panagutin po natin. Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Kasuhan niyo. Eh kung kamag-anak ko kasama dyan, nag-joint venture sila. Noong two thousand seventeen, ina- umatras na nga eh. Hindi, panagutin natin. I'm willing to be the complainant. Walang problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag niyo po ipahid sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman pong ganun. Uh, panagutin natin ang dapat uh, managot dito. At uh, i- isa, iisa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na pong nabanggit na kasama ng Discaya, joint venture ng Discaya. Yun ang imbestigahan. I am one with I C, I C I. Secretary uh, Vince ng D I L G, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin niya dapat uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon paano ako magtrabaho. At uh, hindi po ako nakikialam bilang isang uh, public uh, servant. Noon, government employee, two thousand one, nineteen ninety-eight pa po, sa Congressional Office ni former President, former Congressman, former Mayor Rodrigo Duterte. Nang naging mayor siya, isa lang po ang pinakiusap ko noon. Sabi ko, pag pumasok yung kamag-anak ko sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign. Dahil I observed delicadeza. Pinapili ko noon. Pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko, delicadeza. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ako naging issue ito, two thousand eighteen, bago mag-eleksyon, naging issue. Bago mag-eleksyon ng two thousand twenty-two, hindi naman ako tumakbo, naging issue ng two thousand twenty-one. Bago nag-election, <laughs> two thousand twenty-five, kinasuhan ako ng two thousand twenty-four. Eh, mapigilan mo bang may negosyo sila? May mga negosyo po, kahit sino sa atin, may mga negosyo po ang pamilya natin. Wala pa ako sa mundong ito, may negosyo na po ang pamilya ko. Ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observed delicadeza. At hindi, hindi ko po babaguhin yang aking prinsipyo, yung delikadesa po. Kung may kasalanan sila, hindi ko naman mabigyan ng negosyo kung anong mga negosyo pinasukan nila. Eh, uso po yung name dropping. Kahit sino nun, ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing. Pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga nag-name drop, nakakilala, magpa-picture na ganito.
Eh, wala, walang uh, katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, inunahan ko na lang po. Eh, meron sin nagsasabi na may magpa-file na naman next week ng kaso, katulad nung kinaso last year, kaso against uh, itong sa pamilya ko na naman. Eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang pumili ng uh, kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito. Unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko. Or, kunin ng Panginoon yung uh, kamag-anak ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na manghihimasok po sila sa trabaho ko. Ako po ay isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. Tatrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag malihis po yung katotohanan. Magulo po yan pag ililihis nila yung katotohanan. Nag-aantay po ang sambayanang Pilipino. Di ko kilala yung Discaya and at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts o government transaction. Nung nag, naging senador po ako, naging S A P po ako noon, maraming lumalapit, humingi ng tulong, tulong lang po ako sa kanila. I'm the most accommodating person, sa totoo lamang po, sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi po ako humingi ng kapalit. Ang sinasabi ko lang, gawin nyo lang yung tama. Just do what is right. Lalong-lalo na po sa mga natulungan ng mga nasa gobyerno po. Hindi natin maiwasan, uso yung mga name dropper. Walang katapusan gagamitin yung uh, pangalan mo. Ulitin ko lang po, kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak ko, ako na po mismo ang magpapakaso at magpapakulong po sa, sa kanila. And uh, it would be very unfair on my part na it would be very unfair on my part po na mag, maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Discaya dahil meron silang pinoproteksyonan.